Alam nyo ba na isa to sa recipe na napakadaling gawin? Sa mahinang apoy maglalagay ng 2 cups ng water, 1/2 cup of butter, 2 tablespoons of sugar at 1 teaspoon ng asin. Tutunawin lang natin ang butter. Pag natunaw na ito, saka natin ilagay ang 2 cups ng all-purpose flour. Haluin natin siya ng mabuti at pag nahalo na, i-set aside muna natin at palamigin. Kapag lumamig na ito, saka natin ilagay ang dalawang fresh eggs. Pwedeng-pwede nyo itong pangmeryenda o ipangbaon sa inyong mga chikiting. Simple lang naman ang mga recipe na ginamit kaya kayang-kaya mo yang gawin. Haluin lang natin itong ng mabuti at pag nahalo na ay gumamit tayo ng piping bag at star tip para mas maganda tingnan ang ating churros. Sa mainit na mantika, lutuin na natin ang churros at gumamit tayo ng gunting para putulin ito. Kapag medyo na golden brown na, hanguin nyo lang ito at meron na kayong napakasarap na churros.